Yan mga katoda, yan. Ang dami na naman po kami mga katoda. Ang dami naman po namin kayo mga katoda sa yun, marami mga nakapila mga katoda. Mga mawa yung Santa Claus. Ang dami palang nakapila mga katoda, oh, hanggang doon. Hanggang doon. Tiyaga lang kami mga katoda sa aming pagmamasada. Marami kayo ngayon. Ito po ang ating update ngayon mga katoda sa oras na ito. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga katoda at mag-comment sa comment section. At huwag niyo kalimutan din po mag-pindot sa notification bell upang kayo lagi pong updated sa mga video na ating i-upload sa susunod na mga video na ating i-upload mga idol, mga katoda. Yan. Ito pa, marami po kami ito. Makulimlim mga kalangitan mga katoda, oh, makulimlim.
Tutulak tayo ng ating motor mga katoda.
Oo.
Tulak sila. Kailangan lang mabante para hindi po magkaroon ng pagsikip. Yun doon. Naku, sumikip nga, wala na.
Ilan na kaya? Ilan na kaya?
Okay, thank you for watching mga katoda. Thank you for watching.